ang ang kinokondena nyo ngayon ay ang dalawang naging most trusted leaders ng bansa na todo effort protektahan ang milyong-milyong mga Pilipino. Kawal okay, po pumalakpak dito kung gusto nyo pumalakpak doon kayo sa labas. Maaari ba? Pinalakpakan at pinuri ang isang bukod-tanging babaeng kongresista alam natin na nakaantabay ang buong Pilipinas upang saksihan ang live hearing na ito ng Congress. Alam natin na kung paano pinahirapan ang dating Pangulong Duterte ng Quad Committee na lahat na halos ng mga kongresman ay pinaghandaan talaga ang mga katanungan at patikos upang idiin sa War on Drugs campaign ng administrasyon pa niya. Command Responsibility ang pinakatinutukan ng Quad at ito ang pinanindigan niya sa kanyang kahangahanga talagang kung paano niya sinalo ang kanyang mga tauhan. Bawat tanong ng committee ay binabantayan ang sagot ng dating Pangulo. Sa bawat sagot ay matinding magkakasunod na tanong at batikos. Subalit na tahi tahimik ang lahat ng may isang matapang na congresswoman na nagbukod tanging nagsalita in favor kay dating Pangulong Duterte. At siya ay walang iba kundi ang batang-batang congresswoman na si Drexie Cardema Aniya ay magkaroon naman sana ng patas na proseso ang Quad Committee at isama na ang mga biktima ng libo libong pamilya. Sana ay tanungin din ang mga tao sa epekto ng peace in order situation at ang mga nagbagong buhay ng na mga kaanak nilang dahil sa campaign ng dating Pangulo. Bilang tugon, hindi sumang-ayon dito si Congressman Romeo Ako sa mga nabanggit ng kongresista. Ganon din si Congressman Abante at dito napikot ang Quad Committee at kani-kanya na silang paliwanag. Narito ang talakayan nila. Panu natin. Gusto natin ng patas na hearing. Sana sinama natin dito ang libo libong mga magulang na ang mga anak ay biniktima ng mga durugista. Ordinaryong Pilipino na naglalakad galing trabaho, tapos sinaksak po, pinatay ng adik. Bawal po pumalakpak dito kung gusto niyo pumalakpak doon kayo sa labas. Maaari ba? Mr. Chair. Wala hong bastusan dito, ha? So I beg to disagree, Mr. Chair. Sila lang ang nakikipaglaban at marunong ikipaglaban sa kalaban. I have given the most part or most years of my life fighting the enemy of this country. Upang labanan namin ang MPA, saan man sila naroon. Sa mga kongresista na kaalyado ng mga NPA, mahiya naman tayo no, sa topic ng pagpatay dahil kayo mismo, hindi kayo nagsasalita sa pagpatay ng NPA sa mga polis. Sundalo at mamayang Pilipino, si Neri Colmenares ng Bayan Muna. E Nire-recruit ang mga kabataan para pabagsakin ang gobyerno at pumatay ng mga polis, sundalo at tropa ng gobyerno. Hindi nyo naman kinukonde na ang pagpatay nila. So, Congressman Drixie Cardema, you are recognized. Very good evening po. Uh, just a manifestation. Please proceed. Uh, tayo dito mga kinatawan ay ibinoto lamang ng ilang libong Pilipino. Ngunit ang kasama natin ngayon ang Pangulong Duterte ang most voted Philippine leader ng 2016. At ang kanyang anak Vice President Sara Duterte ang most voted Philippine leader naman ngayong 2022. I would like to manifest na gusto ng sambayan ng Pilipino ang pagdurug niya sa mga kriminal, durugista at NPA na terorista. Kaya sila ibinoto at patuloy na mahal ng mga Pilipino. Kaya gusto natin ng patas na hearing. Sana sinama natin dito ang libong-libong mga magulang na ang mga anak ay biniktima ng mga durugista ang mga ordinaryong Pilipino na naglalakad galing trabaho, tapos sinaksak o pinatay ng adik, lahat ng mga kababaihan, na kahit pati infant na babae ay ginahasa na ng adik, libo-libo rin ang kanilang mga magulang at mahal sa buhay na wala dito ngayon. Awang-awa ang mga Pilipino sa mga inuseteng pamilyang na ito, kaya nilukluk ng bansa ang Pangulong Duterte. Ang drug war ng Pangulo ay policy lamang. Hindi ito natupad kung hindi ito pinondahon ng Kongreso ng anim na taon. Majority pa nga dito sa mga kinatawan ay naka-Duterte fist pa nung buong anim na taon. Eh. Ang Duterte Youth Party List po ay patuloy na naninindigan sa Pangulong Rodrigo Duterte at pangalawang Pangulo Sara Duterte na naglingkod ng maayos, dumurog sa mga dorugista, kriminal at NPA na terorista para proteksyonan ang milyon-milyon Pilipino. Bakit wala nag-iimbestiga dito o nag-iimbita sa atin sa sobrang raming Pilipino na biniktima ng mga dorugista? And lastly, sa mga kongresista na kaalyado ng mga NPA, Mahiya naman tayo no, sa topic ng pagpatay dahil kayo mismo, hindi kayo nagsasalita sa pagpatay ng NPA sa mga polis, sundalo at mamayang Pilipino. Pati rin po sa mga natitirang resource persons na gusto mag-abogada papuntang ICC, si Attorney Maria Cristina Conti, na kandidato ngayon ng Bayan Muna Party List. Kasama po ang inyong katabi na si Neri Colmenares ng Bayan Muna. Sa NPA, nire-recruit ang mga kabataan para pabagsakin ang gobyerno at pumatay ng mga polis, sundalo, at tropa ng gobyerno. Hindi nyo naman kinukondena ang pagpatay nila. Ang, ang kinukondena nyo ngayon ay ang dalawang naging most trusted leaders ng bansa na todo effort, protektahan ang milyong-milyong mga Pilipino. In support sa advocacy sa Pangulong Duterte, ang Duterte Youth Party List ngayon, Kongreso ito, ang kaisa-isang nagpapanukala ng pagbalik ng death penalty para sa mga rapist, kidnappers, durugista at terorista. In behalf of the Duterte Youth Party List, kami ay nagpapasalamat sa todong suporta ng Pangulong Duterte at VP Sara Duterte sa mga tropa ng gobyerno at sa pagdurog nyo sa mga kriminal, durugista at NPA na terorista. Yun lang po. Maraming salamat po, Mr. Chair. At Thank magandang you. gabi Congress po. Thank you, Congresswoman. Uh, so, salamat, mga, Mr. Chair. Bawal po pumalakpak dito kung gusto nyo pumalakpak doon kayo sa labas. Maari ba? Mr. Chair. Wala hong bastusan dito, ha? Sige, uh, Congressman Ako, you're recognized. Thank you, Mr. Chair. I beg to disagree with my colleague kasi bata pa siya. Ako, I have given up my life for this country. The former president is only two years older than I am. But I have been fighting for this country. I was a member of the Philippine Constabulary and became a policeman after Republic Act 6975 was enacted. This statement of my colleague betrays her ignorance. Kung gusto po niya na magpa-imbestiga, mag-file siya ng resolution and maybe refer to the appropriate committee to be fair with her. She is a congressman. She knows the rules. However, your statement or your statements betray your ignorance of our rules here in this House of Congress. So I beg to disagree, Mr. Chair, na sila lang ang nakikipaglaban at marunong ikipaglaban sa kalaban As I've said before I have given the most part or most years of my life fighting the enemy of this country. Thank you Mr. Chair. Thank you Congressman Akop. Yes, let me emphasize na wala pong may monopolya ng pagmamahal sa bayan dito. Pare-parehas po tayo rito. And following the suggestion of uh, Congressman Akop, kung merong kayong gustong paimbita, mag-attend kayo ng hearing. Hindi yung atin kayo kapag andito lang ang dating Pangulo, ang, da ang ating Vice Presidente. Umaten kayo. This Committee Hearing, this Quadcom makes announcements of all its hearings. And from here on, we want to expect, uh, we want to see you in our hearing. And please, submit to the Committee Secretary all the persons you want to be invited. Wala hong ano yan. Wala hong ano yan. Kung sino yung gusto niyang imbitahan, pwede po yan. Uh, gusto ko lamang pong liwanagin Na wala hong may monopolyo sa pagmamahal sa bayan dito Hindi kayo, hindi kami Pare-parehas tayo nagmamahal sa bayan Pare-parehas tayo nagsiservisyo eh Diba? Huwag niyong sabihin mas magaling kayo Dahil kami, hindi naman namin sasabihin magaling kami Pero kung pagmamahal sa bayan, pare-parehas tayo Huwag niyong sosolohin yan Dahil magagalit si Congressman Dan Fernandez Anyway Mr. Chair. Uh, Mr. Chairman, Mr. Chairman. Mr. Chair, Congressman Abante and then Congressman uh, um, Senior Deputy Speaker Gonzales. Congressman Abante, katulad din po ni uh, Congressman Romy Acob. Gusto ko ring sabihin ang ilan sa aking talambuhay. 1986. Mr. Chair. Muntik nang bumagsak ang Pilipinas sa NPA. Merong 37,000 na armed NPA sa bansa. Merong 5 million na mass support ang NPA. That was 1986. Kinausap ko ang dating chief staff si FBR upang ang aming grupo ay makipag ugnay sa CRS upang labanan namin ang NPA saan man sila naroon. Bilang isang religious leader, wala po kaming dalang armas. In fact, kami po ay nag-create ng grupo na antawag confrontational evangelism. Nang na ibig sabihin noon, habang NPA ay nag-aasik ng lagim sa mga bayan, kami naman ay nagtuturo ng Biblia at ng tunay na kalayaan sa bayan. Ako din po ang isa sa mga nagsuggest kay FBR nung araw na magtayo ng isang civilian force na magiging kasama ng Armed Forces. Naging Pangulo po sa FBR. Kasama po ako doon. Naging kunsyal ako ng Maynila. Nandiyan po sa si Atty. Bebot Bello. Alam po niya na magkasama kami sa lakas noong araw. So tama po ang sinabi ni Congressman Ako, ni Congressman Ace Barbers na lahat po tayo nagmamahal sa bayan. Kaya nga, Mr. Chair, gusto kong itanong sana dito kay Sen. Trillanes, eh, if he is working for the ICC. Are you working for the ICC, Mr. Chair? Hindi po. Uh, you are not? Hindi po, Mr. Chairman. But you are connected with the ICC. Opo, uh, by virtue of being the first to So, Mr. To Chair, find. yes. this man Who used to be a part of the armed forces that should be a patriot in this country has been conniving with the ICC in this country. Now we would like to be, have a balance here. Hindi po yung unfair tayo o bias tayo. Balance lang tayo dito. Hindi natin dito inaakusahan ang sinumang personalidad issues kaya nga sinasabi ko sa ating former president hindi ko maintindihan kung bakit kinakailangan pumatay tayo ng 30,000 people sa war on drugs naniniwala po ako sa war on drugs Mr. President suportado ko na ayaw natin ang bansang Pilipinas mahulog sa kuko ng mga drug pushers and drug lords. Ang nakakapagtaka lang, Mr. Chair, kung bakit kakaunti lang ang napapatay ng mga drug lords at drug traffickers at libo-libo ang napapatay ng mga drug pushers at taandaan ang napapatay ng mga drug users. Huwag natin pag-usapan dito ang ideolohiya. Pag-usapan po natin dito kung paano natin pagagandahin ang bansang Pilipinas